Jayson Castro kinain lang ang depensa ng mala Kevin Love import ng Chiba Jets, isa pang import bagsak kay The Blur. Game 2 ng TNT Tropang Giga vs Chiba Jets dito sa East Asia Super League. Natalo tayo sa first match kontra dito sa top Japan B-League team, pero this time ay may home advantage tayo. Opening quarter wala ang left-handed Kobe Bryant ng TNT na si RHJ, kung kaya't si Miller muna ang poposte. Good offense para sa Chiba sa opening quarter, 7-0 run.
整个调回来了。Stevens。
7 minutes mark ay nakuha ng TNT ang unang basket ng game sa inside basket na ito ni Oftana. 4 minutes mark ay tinutunaw na ng TNT ang maagang lamang ng Jets. Tumatrabaho na dito si The Blur back-to-back basket. Opening ng second frame ay magandang opensa mula kay Tungcab. 7 minutes mark ay nagising na ang opensa ni Togashi, back-to-back 3, lobo na sa 14 puntos ang lamang ng Chiba. 4 minutes mark ay sinubukan ng Chiba Jets ang opensa ni Castro, ngunit bigo ang mga ito at bumagsak pa ang kanilang isang import. Sinubukan basagin naman ni The Blur ang depensa ng Chiba. 3 minutes mark ay uminit ang ulo ni Coach Jojo Lastimosa nang dahil sa no-call goaltending block na ito kay Jayson Castro. Pumasok na rin sa eksena dito si World Cup Gilas head coach Chot Reyes. 2 minutes mark ay kain na ang depensa ng TNT sa tulong ni Togashi at Mooney. Though may panakanakang opensa ang TNT ay mapapasakamay pa rin ng Chiba ang kalamangan sa pagtatapos ng first half.
Does it work? Miller keeps it on that side. Let's see. Got it to go. Under pressure. That's 5 on 4. Take three. Steps into it. Jumper is good. Big putback.